Dumating na sa original server ang new hero na si Souyou, kaya sa video na ito, ipapaliwanag ko sa inyo kung paano nga ba gumagana ang mga skills nito. Dapat mo tandaan na dalawa ang passive ni Souyou, ang Mortal Form at Immortal Form. Habang ikaw ay nasa Mortal Form, mas mabilis ang movement speed at attack speed nito, at oras na hinold mo ang isa sa iyong mga skill, mapupunta ka sa Immortal Form kung saan mas lalakas ang kanyang basic attack damage at magkakaroon ito ng damage reduction depende ito sa dami ng kanyang physical attack. Para sa kanyang skill 1, habang ito ay nasa Mortal Form, ihahagis nito ang kanyang blade at mapupunta ito sa likod ng kalaban at may follow-up pa na damage. Nakakapag-immune rin ito sa mga crowd control effects, ngunit maayos na timing ang kinakailangan. Kapag ito naman ay nasa Immortal Form, magcha-charge ito patungo sa kanyang target direction at magdudulot ng stun sa matatamaan nito. Para naman sa skill 2 sa kanyang Mortal Form, magpapalabas ito ng sweeping attack na may additional damage kung saan mas magiging mataas ang damage nito kung low HP na ang target mo. Para naman sa Immortal Form, mag-a-attack ito ng 3 slashes at mas malakas ang pangatlong slash nito. Magkakaroon rin ito ng HP recovery depende sa kanyang physical attack. Pag-usapan naman natin ang kanyang skill 3 habang naka-mortal form kung saan ang tatamaan nito ay makakatanggap ng damage at slow, habang sa kanyang immortal form naman ay once na mahold mo ito, magcha-charge ito ng arrow na mas hahaba pa ang range depende sa tagal ng pagcast mo. Babaliwalain rin ito ang mga crowd control effects habang ito ay nagcha-charge ng arrow hanggang sa bitawan mo ito. Para naman sa build, mas akma para dito ang mga items na may mataas na physical attack dahil nga mas mataas ang damage reduction mo depende sa physical attack mo. Unahin mo ang Hunter Strike para sa brief speed up at physical penetration, War Axe para sa continuous damage boost, Tough Boots para sa resilience, Malefic Roar para mas mapataas ang kanyang physical penetration, Blade of Despair para mas mapataas ang kanyang physical attack, at Sea Halberd para sa healing reduction. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus 14 adaptive penetration, plus 10 adaptive attack at plus 3 movement speed. Thrill para sa dagdag na 16 adaptive attack. Weapons Master kung saan ang iyong physical at magic power na manggagaling sa mga equipments, emblems, talents at skills ay may increase na 5%. At Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa 7% ng max HP ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng 5 seconds, masusunog ito gamit ang additional na 162 hanggang 750 adaptive damage. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.